Pinuntahan namin ng anak ko itong ah, Dancing Christmas Light. Hello guys! Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa aking YouTube channel. And for today's video ay andito po tayo ngayon sa Greenhills Shopping Mall. Dito lang yan sa San Juan, Metro Manila. Ito na po yung loob ng shopping mall. Medyo may kalakihan talaga ang mall na ito. Dito sa ground floor, dito yung tiyanggian. Dito yung bilihan ng mga bags, damit, mga sapatos at marami pang iba. Ayan guys, makikita nyo, ayan o, damitan talaga yan. Buong hilera inside na yan ay damitan. Sa mga nagnanais pala na makarating dito, via M R T from north or southbound ang pinanggalingan mo, baba lang sa may Ortigas Station, ang landmark na yung Robinson Galleria Mall. At sa tapat nito ay nandoon yung, ah, doon naman sasakay ng jeep or bus papunta nga rito sa Greenhills. Madali lang po ito puntahan, guys. Ito naman ang jewelry area. Di na ako masyado nag-ikot dito kasi wala naman akong pambili.
Ito naman ang second floor ng mall na ito. Dito naman ang bilihan ng murang cellphone. May second hand, may brand new. Ang buong second floor na ito ay para lang talaga sa mga gadgets. Dito kailangan may tiyaga ka mag mag-ikot-ikot kasi iba-iba sila ng presyo dito guys. At ayan nga guys, oh, nag-iikot-ikot kami dyan ng anak ko kasi ipaparepair niya yung kanyang cellphone. Dito nag-ikot-ikot din kami ng anak ko. Kasi yung una namin natun- natanungan, repair lang, L C D ay nasa two eight. Pero nagtiyaga kami ng anak ko mag-ikot. Ah, napunta kami sa halagang one two. Ayan guys, oh, yung side na yan, ayan, repair station yan. Oh, dyan kami nagpagawa ng cellphone na one two lang ang inabot. Tapos nag, ah, reprogram. Ah, nagbayad siya lang ng three hundred pesos. Ayan guys, oh, yung dito nakabili yung isang lalaki ng murang cellphone. Ikot na daw siya ng ikot, pero dito lang siya sa tindahan na ito nakabili ng murang cellphone. Smart Infinix yung binili niya, pero hindi ko na alam kung anong model.
Ay, naku!
Nadaanan namin ng anak ko itong, ah, Dancing Christmas Light. Ah, tinanggal ko lang yung sounds kasi nga baka makopyright ako. Ayan guys, pauwi na nga kami. Nakita namin ang mga parol na ito na kumukuti-kutitap. Na-curious lang ang peg kung anong meron dito. Night market daw pala ang area na ito. Yun ang sabi ng napagtanungan namin. At tara guys, samahan nyo nga kaming libutin ang area na ito. Ayan o guys, oh.
Oh, twenty. Teka, nalaglag yung video ko. Ewan ko doon yun. <laughs> Nung nakita ko lumutod yung twenty na <laughs> bitawan ko eh.